What's up guys? Welcome sa aking kusina. Ngayong araw po na ito ay magluto tayo ng not so special na Bicol Express. Pero bago yan, shout out po muna kina Let Bendo, Angelian Marasigan, Mark Chris Kaingay, at Ate January Marie. Sila po ang aking top fans ngayong linggo. At isa pa, shoutout din po sa aking nanay na si Tess Villano dahil siya po ang nagturo sa akin ng recipe na ito. Sa mga hindi pa po nakasubscribe, please huwag niyo pong kalimutan i-click ang subscribe button sa baba. Please huwag niyo pong kalimutan. Yun lang po ang panghihintay nyo. Umpisa natin ang pagluluto pagkatapos ng intro. Ito ang mga sangkap na ating kailangan. Wangba, Kiasibu, Luya, Siling labuyo, Siling haba, sitaw, Gata ng niyog, Bagoong alamang, pinakuluang pork belly. Oras na ng pagluluto. Magpainit lang ng mantika sa kawali. Pag mainit na, igisa ang bawang. Isunod ang sibuyas. Igisa ang sibuyas hanggang sa ito ay mawala ng kulay o maging translucent. Isunod ang luya. Ihalo naman ang karne ng baboy. Pork belly ang ginamit ko dito. Haluin lang hanggang sa magmantika. Maglagay ng kaunting tubig. Ito ay para makuha natin ang mga nasunog na parte na nakadikit sa ating kawali dahil nandun ang lasa. Ulitin lang ang prosesong ito ng ilang ulit. Pag medyo natuyo na, ilagay na ang bagoong alamang o shrimp paste. Alam ko na medyo mahal ang mga bilihin ngayon dyan sa Pilipinas, lalo na ang karne ng baboy. Pero ang mas masama, hanggang ngayon, hindi ka pa rin niya mahal. Haluin hanggang sa maluto ito ng bahagya. Maglagay ulit tayo ng kaunting tubig. Haluin lang ng haluin, huwag mong susukuan gaya ng ginawa mo sa kanya.
Ilagay na ang siling labuyo. Konti lang ang nilagay ko yung sili kasi mababa ang tolerance ko sa anghang. Kayo na mag-adjust, alam naman ako na naman.
Ako ang nakikita, ako ang nasisisi, eme.
Ngayon ay ilagay na natin ang gata ng niyog. Nilagyan ko lang ng kaunting tubig yung lata para masimot yung gata. Sayang, sayang na sayang. Hayaan itong kumulo para maluto ang gata. Maglagay ulit tayo ng kaunting tubig. Takpan at hayaan kumulo ng ilang minuto. Pag kumulo na, ilagay na natin ang sitaw at hinaan ang apoy. Maglagay na tayo ng kaunting pampalasa. Ajinomoto, pagalawin mo ang baso. Ngayon naman ay ilagay na ang siling haba. Patayin na natin ang apoy para hindi masobrahan ang pagkakaluto. Kaunting-kaunti na at luto na to. Haluin ang huling beses. Kain na na!
Wow.
Thank you for watching.